Hearingan sa Senado tungkol sa Budget twenty twenty-five, V P Sara at Senator Risa Hontiveros nagkainitan. Sara sinumbatan si Risa, ten million project book. Di papasa ni Hontiveros. President Bongbong Marcos at Senator Imee Marcos sinumbatan din.
Mark.
Marcos hindi mananalo kung walang Duterte. ten million pesos ang budget ni Inday Sara sa librong Isang Kaibigan. Iminungkahi ng Office of the Vice President ang paglalaan ng ten million sa two thousand twenty-five budget nito para sa pamamahagi ng librong Isang Kaibigan na akda ni Vice President Sara Duterte. Iminungkahi rin ng O V P ang budgetary requirement na one hundred million para sa pagbabago campaign, A Million Learners and Trees program nito.
Budget
Hearing po ito, di po lahat about you, ani Senator Risa Hontiveros. Pinuna ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ang mga tugon ni Vice President Sara Duterte sa Senate Committee on Finance briefing sa panukalang two thousand twenty-five budget para sa Office of the Vice President. Sa briefing noong Martes, August twenty, nagpahayag ng pagkadismaya si Hontiveros sa paghawak ni Duterte sa mga tanong tungkol sa paglalaan ng ten million para sa pamamahagi ng librong Isang Kaibigan na akda ni Duterte. Nadama ni Hontiveros na ang isang direktang tanong tungkol sa item na ito sa budget ay dapat na nakatanggap ng isang malinaw na sagot. Sa halip, ang talakayan ay lumipat sa hindi nauugnay na mga paksa. Binigyan diin ni Hontiveros na ang pagdinig ay nakatuon sa wastong paggamit ng pampublikong pondo, hindi personal na usapin, at idiniin ang kahalagahan ng pananagutan sa pamamahala ng pera ng mga nagbabayad ng buwis. Binigyang diin ni Hontiveros na ang pagdinig ay nakatuon.
sa briefing.
Briefing, inakusahan ni Duterte si Hontiveros ng pamumulitika sa paglilitis sa pamamagitan ng pagtatanong tungkol sa mga detalye ng ten million budget item na may kaugnay sa librong Isang Kaibigan na akda ni Duterte. Sinabi ni Duterte na ang pag-aalala ni Hontiveros ay nagugat ng kanyang pangalan na kitang-kitang itinampok sa libro na maaaring makaimpluwensya sa mga botante. Gayunpaman, binigyan diin ni Hontiveros na diretso ang kanyang mga pagtatanong at napag-alamang nakakalito na ang naturang pangunahing tanong ay nagdulot ng makabuluhang debate. Habang tumatakbo ang hearing tungkol sa budget ay sinumbat ni V P Sara Duterte sa mainit na pagkukwestiyon ni Risa Hontiveros ang tungkol sa pagtulong ni Duterte kay Hontiveros noong election two thousand sixteen. Hindi ko maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros. I do not appreciate the kind of behavior and attitude. Noong two thousand sixteen, tumatakbo siya, Senator Risa Hontiveros, humingi siya ng tulong sa akin. Nanalo siya at nung nanalo siya, anong ginawa niya? Siya ang pinakaunang umatake kay President Duterte noon. Anong tawag sa ugaling ganito? Hindi ko maintindihan yung ugali ng ating resource person, V P Sara. It is a simple question, paulit-ulit na this is politicizing.
I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair. Usually, ang resource person natin ay nagbibigay ng parehong institutional courtesy legislature na ibinigay natin sa executive.
Z.
I don't appreciate this kind of attitude.
Maging
Ang mga Marcos ay hindi rin nakaligtas kay V P Sara Duterte ayon sa pagkatapos ng filing of candidacy, lumapit na sa akin yung magkapatid na Marcos, Bongbong at Imee.
kanya.
Sabi nila, hindi kami mananalo kung hindi mo kami tutulungan sa Mindanao at sa Visayas. Sinabi ko sa kanila, okay sige, dahil maraming big ticket project si Pangulong Duterte sa Davao City, sa Mindanao at sa ibang lugar pa na ating bansa na gusto nating magpat- mapagpatuloy. Kaya nga diba tumakbo kami on the platform of unity and continuity na hindi natin makikita ngayon. Nasaan na yung big tickets projects? Wala na lahat, ani Vice President Sara Duterte.
Ikaw
Po bilang Pilipino, ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Maaari po kayong magkomento ng mga opinion sa baba at kung bago po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe, i-click na rin ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po.